Ah, ganito na lang. Hanapan na lang kita mapapangasawang mayaman. Anong tingin mo doon, ate?
Hindi po ako papayag.
Ah, hindi siya papayag. Titingnan ko lang naman isasagot ni Ate Gemma. Bakit? Kasi mayaman namang mapapangasawa mo, hindi ka na maghihirap mag- mag-aral. Tapos papagamot niya si papa at mama mo, dadalhin niya sa Amerika. O kaya sa abroad, di ba?
Tapos hindi po ako papayag.
Okay, sige. Uh, pagpe-pray ko yung ano. Ipagpe-pray kita, no? Tignan ko kung ano yung... Pero alam ko, kasama yung ating Diyos, pagtulong sa sarili natin para makuha natin yung mga pangarap natin, yung uh, pagsisikap, pagtsatsaga, yung pagpapagal, makakamit natin yun. Okay, so masaya ako na nakita ko na yung lugar nyo, na-meet ko yung papa mo, nakausap ko, si mama mo, pero hindi ko lang alam paano ko dadalhin dito yung bigas at groceries. Pag-uusapan namin ni nanay yung kausap ko kanina, no? Kung ano man, kung saan kami nagkita ni ate, oh, baka ano, baka mas mada- para mas madagdagan ko pa, no?
Doon na lang ko ilal ko ilalagay. Pag
Ka-
kung anong araw, pababa ko.
Hindi lang.
Ang ganda po pala ng pinapanood niyo.
Huli, pero di kulong.
<laughs> Oh. May internet po pala kayo dito? May internet po ba yan?
Hindi po.
Download lang.
Ah, download.
Nandun lang po.
Eh, nasan po ba si nanay at saka si tatay daw na P W D?
Ay, ito po. Siya po yata.
Tay, kumusta po kayo, tay?
Ano naman, ayos lang ko naman.
Hmm, pangalan niyo, tay?
Ha?
Pangalan po niyo?
Jerry,
Si Kuya Jer- si Tatay Jerry. Ilang taon na po kayo, tay?
mahigit na akong singkwenta.
Mahigit singkwenta. Hindi niyo sigurado. Hmm. Tay, napansin ko lang, na paano po yung paa niyo, tay?
Ay, yan kasi, ay, simula't simula.
Oo.
Ah, nasa pinapupo na ako ng nanay ko. Nung ako'y pinanganak niya, ay, ganito na ako.
Hmm. Oo. Ah. Hmm. Ayun kaTechRam, pakita ko sa inyo. Ayun paa niya.
Okay. Saan po yung asawa niyo?
Ay, ito eh.
Hmm. Nay, kumusta Nay? Ano pong pangalan ng asawa niyo?
Lourdes ho.
Nay Lourdes! Kumusta po kayo? Magandang tanghali po. Ay, hindi ho yata namamansin.
Sabi na
Nay Lourdes, kumusta po kayo? May... Ay, may ano po dito yung sinasabi po nung nasa tindahan eh, no?
Hmm. Hmm.
Hmm, okay. Tapos may ano po siya sa leeg.
Nag-waiter.
Ah. Nahiya po ba kayo, Nay?
Kamamasta ko.
Nahiya. Nahirapan yata magsalita si Nanay. Nahirapan ho siyang...
Hindi po at hindi po niya mabanggit yung ano ninyo, pangalan.
Ah, sorry po. Pangalan po ni Nanay, Tay?
Lourdes ho.
Si Nanay Lourdes, mga ilang taon na po siya, Tay?
Sino mga, siguro ang tansya ko riyan, mga mahigit na siguro, siguro mga thirty o forty.
Hmm.
Mga thirty siguro.
Opo. Napansin ko meron din daw, meron po siyang ano din dito, goiter.
Ayun nga.
Hindi na po napacheck up. Hmm.
Ay, kasi, matagal na akong maano siya, sana siya maoperahan.
Oo.
Ay, takot naman siyang naoperahan dahil sa, ano, Pampanga, nandun kami sa Central Luzon sa ospital. Maroon siya nakita ang inoperahan.
Oo.
Hindi siya makagalaw <laughs> dahil masakit yung niya.
Hmm. Central Luzon. Tay, lagyan ko lang kayong mic, no?
Hmm.
Para marinig po yung maganda niyong boses.
<laughs>
Kumusta po yung buhay niyo rito, Tay?
Ay, ganito ho naman ang buhay namin.
Hmm.
Kung bagaman, ah, <clears throat> isang kahig, isang tuka. <laughs> Dahil hindi nga ako makatrabaho dahil ano, hirap ako.
Hmm. Oo nga po. Yan po, inborn.
Hmm.
Ano daw po, na paano daw po yan, Tay? Na,
Ay, kasi ito, ay simula't simula.
hmm.
Nung ako, siguro nasa siyang pa nung nanay ko, yun, ako linabas niya, ganito na ako.
Oo.
Mabuti nga at nakalakad ako.
Ano po kaya siya? Nakainom po kaya ng gamot? Di niyo natanong?
Ay, hindi ho naman. Hindi ho.
Hmm.
Dahil yung, yung nanay ko, hindi siya uminom ng gamot.
Oo. Ano niyo po sila?
Yung, hindi. Anak po niya.
Ah, ilan po anak niyo?
Ay, bali, tatlo. Yung dalawa may asawa na. Yung isa lang binata pa.
Hmm. Siya po kasama niyo dito?
Hindi, magkapatid din dalawa, magkapatid.
Ah, sorry po.
<laughs>
Mag ate, na, nasan po anak niyo?
Ay, nagtatrabaho ro sa ano.
Nay, pagka kumakain ho kayo, okay naman. Hmm. Pakita nga po, Nay, tingnan ko lang po. Maano pala talaga, no, hanggang dito, no?
Hmm. <clears throat>
Hindi na ho siguro yan napacheck up, eh, no, Tay?
Hindi na ako. Ay, takot ko naman siyang ano, pa-check up.
Uh, may dala po kasi akong bigas at saka groceries. Pagka po, hindi ko nga po alam pa paano ano, dahil na, napakalayo po nung sasakyan eh.
Ah.
Si tatay po alam niya kung nasan po yung...
Yung kay da, ano, Kapitan Edwin.
Hmm.
Pagka po ano, napadala ko yung nandito kay Gemma, yung po nandyan,
Yung sa may bus.
Ah.
pasabay ko na lang po, no?
Oo. Salamat po.
Para ano po. Masaya po ako napuntahan ko kayo dito kahit papaano, ano, makapag-abot po ng pagmamahal sa inyo, no?
Oo. Oo.
Si nanay kasi medyo parang ilang siyang ano, kausapin.
Nahihiya.
Kaya puntahan ko na po yung tatlong ano doon, yung naulila muna, no?
Hmm.
Sige po. Nay! Hanggang ngayon pa rin ba nahiya po ba kayo sa ibang tao? Huwag na ho kayong mahiya. Wala ho kayong dapat ikahiya, na? Sa mata ng ating Diyos, pare-parehas ho tayo. No?
Oo.
Nanay, kaya wag niyo na ikahiya, wag niyo na itatago yung mukha niyo, no? Ang ganda-ganda niyo kaya. Oh. Smile nga kayo, Nay. Nay, smile kayo. Ayaw niya, nahiya talaga siya. Baka hindi siya sanay sa makiano talaga sa tao. Kuya Gus, ah, baka ma... ano dito?
Ano ito yung mapait.
Oo, oh, anong tawag dyan, Tay?
Yung ano. Ano tawag to?
Ah, yan po, nakakain na po kami niyan. Ito po, ito, ito, first time ko maano to makita to. Tay, ano po yan?
Maasim ito ah, gagawang panuka.
Ginagawang panuka daw. Ganyan siya, oh.
Hardin ko lang.
Pwede ko kainin na ganito, Tay?
May, may ano po, may tinik.
Ah, may tinik. Ah, oo nga, no.
Ano po, eh, sa, sa eh, panunuka, sa sabaw. Ano, karope. Yung ano tawag to? Ang dahon niya, talong. Ang bunga niya, kamatis.
Um, ah, Kukuha ho kami pang ulam kaTechRam. Ang tawag niyan, Kuya Son,
Tardis.
kadyos.
Kung tawagin po sa amin ito, Tardis.
Ha? Masarap daw to, kadyos. Ito daw po yung kadyos. Tapos, kuya, kukunin natin yung buto.
Kahit po yung balat na.
Kahit yung balat. Tapos lalagyan lang ng gata. Okay.
Ang palok ng puno, hindi pa, hindi pa tayo makakalahating gata.
Ay, ganon.
Kaya baka tayo butter.
<laughs> Baka daw tayo gabihin. Para matikman lang natin, Nay.
Trespassing. Ala, makakuha naman ang may-ari nito.
Di naman yo.
Yeah.
Si Kuya B-Boy. Gusto po ipatikim ni Kuya B-Boy. Kuya B-Boy, thank you ah.
Amin po ito ah.
Oh.
Tanim namin po ito.
Oh, thank you, Kuya Son.
Kulitis, walang tinik.
Kinakain din ito, tay.
Oo, ginugulay yan.
Ah.
Kulitis.
Anong luto, tay?
Kahit sigang, pa, panghalo sigang yan.
Ang halo sa sigang.
Obra de halo dyan.
Pwedeng ihalo doon. O sige.
Maksaya
Tay, nasan pa yung iba?
Kuha pa ako.
Para masama natin, ma, ano natin.
Kaya pa, pinasama
Luy! Tama, tama, tinda ko nga, Ricardo, ah, dia. Biasa kami, aduh ah, pulo karabi.
Masarap yata. Lagyan natin ng limang kilong baboy. Para may mabibiling mo.
Baka doon dapat tinumba na natin eh.
<laughs>
Kakasuhan tayo ng D N R.
Kahit pala inog, yung ganyan na siya, Nay, parang binhina, pwede pa rin po, no?
Opo, yung buto lang po niya kano ko.
Ito po ay kukunin kong binhi at itatanim ko po doon sa suwa.
Hmm. Oh, po. Yung, ah, sige, kuya, kuha ka na rin din hinog. Gawin nating binhi. Magtatanim tayo sa atin. Para maglagay tayo sa promised land. Ayan, kaTechRam, nagkagulo na sa ano. Hmm.
Mahusay din.
Galing Davao. Okay. Ito, ano din daw to. Parang saluyot daw ho to, kaTechRam. Kuya Gus, oh, parang saluyot daw to sa atin.
Oo, pulitis siya, pulitis.
Kulitis.
Alam na alam na ko, August ah.
Kuya, sana na, gusto mo ba yung lasa nito?
Yung yung ugat niya
Opo, sarap po yan.
Oh.
masarap.
Ubod.
Yung ugat.
Ugat.
Lalaga mo.
Yeah.
Eh, si Kuya ano naman yun.
Ba't di ka kumuha ng ano? Kumuha ng bunga. Kuha ka na ng bunga, Kuya Gus. Kuha ka na ng bunga. Tapos mamaya, ikaw ang makakaubos niyan.
Yun eh, nagkikinahan
Masarap yata yan tapos may mga sili siya, no? Nako.
Gagataan po natin.
Oo. Kuya Son, sino magluluto niya, Kuya Son?
Ah, marunong po, mahusay po magluluto yan.
Ah, si Master Chef pala. Sige. Si Kuya Biboy pala magluluto.
Sabi po yung magluto.
Hmm. Matitikman natin tong ano.
Sabutan diya.
Ha? Riles. Pwede, sige.
Oh, so sotan ko ni din ng direlis noon hapon.
Ayan na.
Iyan
Ito
Kulitis naman.
po kaTechRam pag nahimay.
yung kulites.
Ala pang
Ah,
Madulas siya.
isang baso, ala pang kalahating baso.
thank you, Tay. Wala pang kalahating baso. Ayan, kakainin natin yan, kaTechRam, mamaya. Ilagay na natin tong kulites. Ayan siya, ganyan, ganyan daw kadami pero wala pa daw pong kalahating baso pagka na ano. Thank you, Kuya.
<laughs> Wala pa kaya ta sa lakad at pupunta na naman bu.
Ah, kaso walang sili.
Meron ako doon.
Meron.
Ayun, oo nga, tama-tama.
Pang
Tapos gata. Ay, yun pala.
meron ka rin pala. May baon pala siya isa.
Yeah. Maganda sana tayo yung ano, yung, yung may mga, yung lamang kahoy, yung mga uod, ay yung ano,
Ah, yung
sili. Hindi, ito.
dito, napakalayo. Ito yung ano, ito hinog na.
Ito, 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 ito.
Malapit naman na yung Kuya August.
Ayan, hinog na tayo. Gawin natin binitay, kaya lang malanggam.
Duman na yan. Oo. Kunin mo na.
Kunin mo na, kuya. Tanggalin natin yung langgam. Ito kaTechRam mo, ang gandang ano nito.
Pahingi lang. Aray ko.
Ay, pagpagin mo. Ang daming ano, ang langgam mo.
Umayos ko kung ayaw niyo masaktan.
Ang lalaki ng langgam.
Galit yung langgam.
Hmm.
TechRam, galit yung langgam pag pinitas niyo.
Uh.
Galit.
Pahingi lang naman. Ano ba yan?
<laughs> Gagawin natin bini, kaTechRam.
Kakaiba siya, no? Talong tapos namumunga ng kamatis.
Uh, pero yung, yung lasa niya parang ampalaya.
Ah, mapait.
Mapait.
Hindi ako nabibitaw yun ah.
Uh, lagay mo lang doon sa ano mo, kuya. O, tara na. Habang pinapagpag mo. Ah. Dadaan. Kuya Gus, buhatin mo ako.
Ano po bang gagawin? Baba, baba,
Wow, my goodness!
Oy!
Sa prank!
Ano Kuya Nick?
<laughs> Ako daw mauna mga kaTechRam.
Okay lang ba?
Kasi magpapabuhat si tatay.
Tapang ko yun na kaya sukat niya nga.
At may sugat yung paa niya.
Oo.
Paano ba?
<laughs>
Nakakaya naman to. Kat kaTechRam, sorry.
Okay lang po yan.
Hindi talaga. May sugat ako eh. Kaya nakakaya naman to. Grabe. Parang wala, wala nang, wala nang dadaanan sa dito. Meron pa!
Nako, parang ilan pa?
Yun, grabe.
Thank you. Kasi, oh, ang sarap ng pakiramdam.
Nag-enjoy po ba kayo tayo?
<laughs> Hindi ako. Kaso yung ano, ang dami pa palang dadaan ng gano'n, nakakahiya tuloy. Hindi ako kasi yung sugat to, sugat ko. Mahirap yung ano, kada, kada parang maano lang ako sa dahon, para ho siyang ano eh. Oo, nagkaano ako kaTechRam yung paltos. Tapos, na, na pumutok ko siya kagabi. Kaya nagpalito kami ng ano ni Kuya August kanina. Pero itong dadaanan daw po namin na to ay ano, mas mabilis naman daw po itong daan na to papunta sa pagbalik ko namin dun sa bahay. Muna ka na kuya. Parang may nakikita akong maganda dito.
Hati kayo. Parte kayo. Hati.
Hello. Saan galing yan?
Eh. Nang gulay daw sila.
Ah, nagulay sila.
Ano?
Naghukay po sila ng kanilang ano, tanim.
At hati na lang kayo dito. Akin na yung nakasako, ano?
Hmm.
Pagkain.
Ano eh? Oh, hawakan niyo na.
Kamuting kahoy.
Grabe makipag-negotiate si Kuya August, oh.
Sige na.
<laughs>
Maawa kayo sa akin. Kanina po umaga hindi ako kumakain.
Ah, gusto mo yan? Ah, okay.
Sige na. Ay, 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 huwag ka alis.
Ang pangalan mo ate?
Erica.
Kayo ba yung nandun? Hindi.
Hindi po. Iba po sila.
Ah, iba pala sila. Saan kayo malapit?
Doon po sa bata.
Ah, sa Batu. Kilala niyo si Gemma? Ate Gemma?
Oo. Opo.
Hmm, ano ba yan?
Kamatis.
Okay. Kamatis.
Mapwede siya, kaya nakabukod.
Ah, yung pong, ano, ano pong kamati?
Yung maliliit pong kamatis.
Ah, ito, ibibenta niyo to? Ha?
Hindi po.
Ah, pang gugulayan niyo?
Gugulayan po. Anak ko po.
Hmm.
Kaya nga isa, pamangkin ko.
Yung maganda. Yung maganda anak nyo.
Pamangkin.
<laughs>
Oo, maganda yun. Hmm.
Ah, nanguha rin ho pala kayo ng ano, yung, anong luto po yun ate?
Ano ba ito?
Eh, basta lang po namin sinasabaw yung bulang lang.
Sinasabaw niyo lang po, walang gata.
Alam.
Pero mas masarap may gata. Sabi po ni Kuya Jason.
Maganda yung anak niya.
Basta masarap po ang mga gata ito. No?
Hmm.
Maganda yung anak niya.
Ang kanan
Nag-aaral kayo?
Hmm.
Ate, nag-aaral po kayo?
Hindi na po.
Hindi na. O sige, ano, mag-ingat kayo sa pagbalik ha, ate. Nay, no.
Opo.
Ingat to. Galing ho kami doon sa Buto.
Bu, bato hindi.
Ah, Bato pala. <laughs> Sorry, sorry. Eh, eh, ikaw ka. <laughs> Ikaw kasi Kuya August eh, buto ka ng buto kaya. <laughs>
Adaw!
Hindi po yan lala, hindi po yan lala. Yes, yan at ganyan na po yan talaga.
Ayun po mga katekram mo. Ang dami nila. Isang...
Ano ba ito?
Oh!
Nakakaya sa inyo? Si tatay talagang busy sa kakakuha ng pagkain namin, no? Parang ayaw nyo nang kumain ng dilata tay, ah. Sawa na kayo, no? Mas okay pa rin kasi yung ano, dahon-dahon. Ah, ako sobra na ako nahiya, kuya. Wag na. Kahit mabasa na to, sige.
Ay baka masaktan mo.
Hindi, okay lang, sige kuya. Kahit ano, sobra akong nahiya na. Madami pala din yan. Thank you, kuya.
Baka po kaya masaktan.
Hindi, gaganito ko na lang. Konti lang naman.
Ay, paano po yung malalim?
Ay, tignan nyo naman si Kuya Jason, kaTechRam mo.
Hindi, saka bababa.
Inaalala talaga ako. Grabe naman.
Ayan, nabasa na.
Yung sugat na yun. Mhm. Mhm. Oh no. Si Malakas. Dalawa po yung malakas dito, kaTechRam. Okay lang, kuya. Thank you.
Ito kasi hindi para sa sa buwan, ano?
Ito ay papilin ay.
Mga thirty sabo sa buwan pa. Mga thirty tawid pa po.
Ay, pamamba.
Ha? thirty mo? Ay nako, wag na.
Madami pa pala eh. Hindi ako alam po, hindi ako siguro. Mga twenty na lang.
Mga twenty-nine.
Ah, mga thirty plus pala yung ano, tawiran talaga.
Ah, hindi, okay na, kuya. Kahit dumugo pa to, okay na. Hindi, okay lang, kuya. Kaya. Hindi, ayaw ko naman sobrang ano na. Ah, kala ko tatalon kasi siya. Grabe ng tipak ng bato.
Ouch. Also dito kaTechRam mo. Ano po yun, Nay?
Talon.
Hmm. Ayan po.
Yan po mga nakakapit na ganyan na tila mga damo. Yan po ay kinakain namin kung tawagin po namin ay talisig.
Ah. Talisig. Ito po, yung parang ano po ano?
Opo, yung tila po gabi.
Parang gabi. Ah, nasan siya? At, yan. Yan daw po. Yung nakakapit daw po na yan. Yun.
Gandang
Kaso pinawisan ho tayo, tapos maliligo.
Kahit dito lang, ang lalim.
Oh.
Ano?
Ito po, ang ganda ng tubig. Kaso delikado. Pinawisan po tayo tapos ano. Nay, nadaanan po nila, nadaanan po namin sila tatay. Nakahuli na po kayo? Mm. Maliliit. Ganito pa. Teka lang.
Mga biyang maliliit.
Ito po pala yung mga biya, no, Nay?
Hmm.
Yung maliliit. Sige, baka nabubulabog. Ta- Nay, ingat po kayo. No.
Iwanan na yung dalawa.
Nauwaw na si Kuya Son at Kuya Biboy.
Ito, malinis naman po ito at tala na po yung ilog.
Oo.
Pag naninisid po kami nung nasa kabila po ng pinag-anakan, doon kami umakyat sa yung sa
Mm. Yun no? Yung ano?
yung kabilaan, yung ano na yun, kubo na yun.
Grabe, no? Ayan daw po kaTechRam.
Ayun po yung ano, kabila po niya, yung pinag-anak-anak.
Mm.
Yan po kami
Okay.
Dito marami dito.
ano ako, Amboy?
Yun, no? Gusto mag-basketball ni Kuya?
Oh, anak. Anak pala, ano?
Ay, ang ganda ng mga anak niya. Mm. Puro itim naman to.
<laughs>
Baboy mo.
Ah, iba yata yung native at saka ano eh. Oh. Wala pa oh. Mhm. Mhm. <laughs> Doon na shoot. Isa pa. Nako. O, tara na. Jason!
May ahas daw po.
Asan? Saan?
Diyan po sa bahay itong punong ito ah.
Hanap tayo.
Saan?
Andiyan na po yung nakatago sa mga puno ng talong po.
Dito po sa punong ito ah, yung malaking ahas, yung puno lang ito ah.
Hmm.
Dito, ayun ang butas na baka pa yun may anak eh.
Oo.
Diyan.
Slogan na ngayon eh.
Ganito kalaki.
Opo.
Hindi, malaki talaga.
Hindi, ganito na kalaki ah.
<laughs> Kala, kala ko ganito kalaki.
Oh.
Eh, doon po nang galing ah. Pulusong po na nakita po niya ako, umakata po siya dyan.
Oh.
Hindi ko po nasabi agad, baka
Na! <laughs>
Sabi ko, bro, ito po ganito kalaki ah, yung ano, agwat.
Ano ba siya? Cobra o ano?
Parang cobra po, yung pero hindi yan po siya may rabies. Wala pong rabies.
Ah. Nagtago na, no? Hmm.
Yung lumalaban po yan, may nakahakot ng tao.
May anak. Kung may anak ba?
Ito lang kalaki ahas, pulos pa, hindi ko nasabi agad at baka
Agwasir yun, hindi kaya sawa.
pag ano mag sa tao nga, sa manakaw ko, ko na pa.
Ay, oo.
Hindi malayong ano, hindi malayong makakakita pa tayo dyan.
Sapaw.
Ito ba, pinagano nila.
May inabot to si tatay.
Nahukay ng may nakuha ng
Ano yun, tay? Ah, style pagong. Bato kaya na ganito to, tay?
sinadya.
Marami po kasi dito.
Sadya po yan, mga pagkagulo.
Ah, sinadya daw.
Mara, marami po kasi dito kaTechRam na nakukuhang kakaiba siya na mayroong maganyan.
Ginawa.
Pero siya po ay bato.
Ah, ano?
Meron naman pala.
Ayun po yan ng mga hapon.
Sign ng?
Mga hapon po.
Oh.
Meron naman diyan na, pero alam ko kung makita pa namin.
Oh, sige, dali mo yan, kuya. Remembrance. Hindi kaya ginawa nga lang yan?
Gawa nga lang po ito kung sign po. Gawa lang po.
Oh.
Sign po yan ng ano, ng mga hapon sa mga kanilang kayamanan.
Saan galing yan? Dito na ho kayo.
Ganon?
Ah, dyan lang mismo nakadikit.
Wala, pinatanong po yun nung nakakuha kung sino
Siguro linagay po ng mata.
Siguro nakakuha niya sa
nakakuha.
Baka sign po yan na yayaman na tayo.
Yung nakakuha po.
Nakakuha.
Ako yung nakakuha.
Amo ulit na.
Eh, ang hayop ninyo, pang ano sila dito.